Na padagos na pinanguluyanan nin salud. Asin igwa kitang mga padre de pamilya na padagos na naghihinguha na maitao yung pangangaipuhan sa indang pamilya. Igwa kitang mga hoben na padagos na napapatubang sa stress o pressure sa eskwelahan. Asin igwa kitang mga tugang na padagos pa din na nagmumundo huling nawara yung mahal ninda sa buhay. Pero baga man arog kaiyan satuyang inatubang, ano kayong tema niyato, mga tugang? Malinaw na nakakapakusog. Kasi sabi diyan, gusto ng Diyos na tabangan kita. Iyo, buot sabihin kaiyan, nahiling asin namamatian ni Jehova ang satuyang kabugtakan. Aram na aram niya mismo iyan. Kaya kung sa hiling ta ay kita ay mayo ng masandalan o tiba ay pinanguluyan na kita ng buot o naubos na yung kusog. Ano yung pinapagirumdom sato ni Jehova? Iyo, binabanggit sa Salmo forty-six uno, nasabi diyan, ang Diyos iyon satong pailihan. Asin kakusugan, sarong tabang na makuha tulos sa mga panahon nin kasakitan. Kaya ma nakarangan nanggad ng teksto na ini na nakakapakusog para sato. Asin bako iyan simpleng tabang na itinatao ni Jehova. Kundi binabanggit ang referensya na syerto na tatabangan kita ni Jehova, asin andam siyang tabangan kita. Lalo na kung napatubang kita sa mga kasakitan, di niya tutugutan na padagos niyato iyan na masaparan, kundi matao siya nin maluluwasan para mapangganahan niyato yung satuyang inatubang na mga kasakitan. Inay binabanggit kan unang Korinto ten trese. Asin ano pang mga asigurasyon ang itinatao si sato ni Jehova para palawos niya kitang tabangan? Iyo yung nasa Salmo one forty-five, eighteen asin nineteen. Ano yung sinasabi diyan, mga tugang? Buksan niyato. Sabi diyan, harani si Jehova sa gabos na nag-aapod sa iya. Sa gabos na sinserong nag-aapod sa iya, pinapanigoan niya ang mawot kan mga, mga may pagkatakot sa iya. Dinadangog niya ang paghagad ninda nin tabang, asin nililigtas niya sinda. Iyo, aram niyato na talagang yaon si Jehova para sato. Aram niyato, mga tugang, na kita ay padagos pa din maatubang sa mas dakulang kasakitan. Asin aram niyato iyan bako daw, mga tugang. Iyo na gagamiton ni Satanas ang inaapod na Gog nin Magog. Iyan ay bakong sarong espiritong lelang, kundi saro iyan na mga tao na inaapod sa bagong pagkasabot na koalisyon nin mga nasyon. Iyan ay sarong todong pag-atake ni Satanas, asin maringis na pag-atake iyan. Kaya ano daw yung pwedeng mamatian niyato, mga tugang? Dapat daw kitang mataranta o matakot? Dai nanggad ni dai nanggad. Wala binabanggit kan Salmo one forty-five sa, sa twenty na binabantayan kita ni Jehova. Buot sabihin kaiyan, talagang poproteksyonan kita ni Jehova, iingatan niya kita nin marhay.
Kaya sa panahon na iyan, na dakulang kasakitan, kaipuhan niyatong padagos na maging dayupot yung relasyon niyato sa Diyos na Jehovah. Pero may mga bagay na kaipuhan niyatong padagos na mapaglabanan. Iyo ito yung mga nakakadanyar na mga materialismo, mga nakakaraot na mga aling-alingan, mga bakong mapagpatawad o pagiging indiferente sa mga nangangaipo. Kaya tandaan niyato na si Jehovah, padagos na nagpapahiling sato nin mamumuto na kabuutan, maimbod na pagkamoot, basta kita ay magdadanay sa saiya. Kaya ano man yung satuyang inaatubang na mga kasakitan, mga tugang, lauman niyato yung tabang permi ni Jehovah. Na sa tabang niya, mapapagdanay ta ang satong kamugtakan, makakagibo kita nin marahay na mga desisyon, asin makakapagdanay kitang maimbod sa iya, dawa sa pinakamasakit na sitwasyon, sitwasyon ta sa buhay niyato. Kaya kung kita nagsolo-solo, tandaan niyato na si Jehovah ang satuyang kakusugan, si Jehovah ang satuyang pailihan. Basta mapagdanay niyatong dayupot ang relasyon kay Jehovah, serto na sa maabot ang dakulang aldaw ni Jehovah, ililigtas niya kita.